Kamusta po? Ako po si Dr. Mila Dela Paz, isang espesyalista sa kalusugan ng kababaihan na may mahigit 3 dekada ng karanasan sa gynecology na nakatuon sa kapakanan ng mga kababaihan habang sila ay tumatanda. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pagpapabaya sa kalusugan ng inyong ari ay maaaring tahimik na humantong sa pagkawala ng function nito, mga masasaklap na kondisyon, o kahit na mapataas ang panganib ng mga impeksyon, at karamihan sa mga kababaihan ay hindi malalaman na nangyayari ito hangga't hindi pa huli ang lahat. Ginamot ko na po ang libu-libong kababaihan sa kanilang edad na 60s, 70s, at higit pa, at masasabi ko, ito sa inyo ang pinakamalalaking pagkakamali ng karamihan sa mga babae sa kanilang sexual health ay ganap na maiiwasan. Maaaring isipin ninyo na bahagi lang ito ng pagtanda, pero hindi po. Sa katunayan, mayroong 5 simpleng bagay, mga bagay na malamang ay walang nagturo sa inyo na maaaring maprotektahan ang inyong kalusugan, inyong kumpiyansa, at ang inyong pagkababae hanggang sa katandaan. Sasamahan ko kayo sa 5 mahahalagang hakbang sa pangangalaga na dapat gawin ng bawat babaeng higit sa 60 anyos upang mapanatili ang kanyang sexual health, kasama ang isang mabisang bonus na payo na maaaring makaiwas sa isa sa mga pinakanakakadismayang kondisyon na kinakaharap ng mga kababaihan habang tumatanda. At kung sasamahan ninyo ako hanggang sa dulo, ibubunyag ko ang isang tahimik na gawi sa gabi na marami ang nakakaligtaan, ngunit maaaring ito ang susi sa pagprotekta sa kalusugan ng inyong ari habang kayo ay natutulog. Bago tayo magsimula, kung nakikita ninyong mahalaga ang impormasyong ito, hinihikayat ko kayong makibahagi. Kung tumatatak sa inyo ang aking ibinabahagi, ipaalam ninyo sa akin sa pamamagitan ng pag-type ng 1 sa mga komento. Kung hindi naman, i-type ang 0. Tunay kong pinahahalagahan ang inyong feedback at nais kong patuloy na pagbutihin ang aking ibinabahagi sa inyo. Magsimula tayo sa isa sa mga pinakanapapabayaan, ngunit ganap na mahalagang pundasyon ng kalusugan ng kababaihan habang kayo ay tumatanda, ang pagpapanatiling malusog at aktibo ng inyong ari. Oo, kahit na hindi madalas o posible ang pakikipagtalik, ang isang gawin na ito ay maaring mapanatili hindi lamang ang ginhawa, kundi pati na rin ang inyong pakiramdam ng pagkababae at sigla. Manatiling aktibo sa pakikipagtalik kahit na mag-isa ka lang. Habang tumatanda ang mga kababaihan, marami ang nag-aakala na normal ang pagbaba ng aktibidad sa pakikipagtalik.
Bagamat totoo na maaaring magbago ang mga hormone at pagnanasa, ang ideya na ang pakikipagtalik o pagpapasigla ay hindi na mahalaga ay isa sa mga pinakanakasasamang maling akala na ating tinanggap tungkol sa pagtanda. Ang inyong ari, tulad ng inyong mga kalamnan o utak, ay nangangailangan ng regular na paggamit upang manatiling gumagana. Kailangan nito ng daloy ng dugo upang mapalusog ang mga tissue, mapanatili ang pagkaelastiko at mapreserba ang malusog na pH balance. Kapag tuluyang huminto ang sexual na aktibidad, ang mga tissue ay maaaring magsimulang numipis, matuyo at umikli, isang proseso na kilala bilang vaginal atrophy na madalas ay hindi napapansin hanggang sa maging masakit na ang pakikipagtalik. Ngunit narito ang nakapagpapasiglang katotohanan: hindi ninyo kailangan ng kapareha upang mapanatiling malusog ang mga bagay-bagay. Kahit na hindi kayo kasalukuyang sexual na aktibo, kasama ang iba, ang masturbasyon ay nananatiling isang ganap na balido at medikal na inirerekomendang paraan upang mapanatili ang kalusugan ng ari. Nakakatulong ito na pasiglahin ang daloy ng dugo, nagtataguyod ng natural na lubrikasyon at sumusuporta pa sa mood sa pamamagitan ng pagpapalabas ng mga feel-good hormones. At para sa mga kababaihan na nakakaranas ng sakit sa pakikipagtalik o walang relasyon, ng paggamit ng vaginal dilator o vibrator ilang beses lamang sa isang linggo ay maaaring magbigay ng parehong mahalagang daloy ng dugo at mapanatiling malambot at malusog ang mga tissue. Mayroon din itong malalim na personal na aspeto. Ang pagpapanatili ng sexual na function ay higit pa sa pisikal na kakayahan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kumpiyansa, pagkakakilanlan at koneksyon sa inyong pagkababae. Napakaraming kababaihan ang hinahayaang nakawin ng kahihiyan o katahimikan ang mga tao ng makabuluhang intimasya o pagpapahayag ng sarili. Huwag kayong maging isa sa kanila. Ang ilan sa aking mga matatandang pasyente ay nagsabi sa akin na pakiramdam nila ay masyado na silang matanda para alalahanin pa ito, hanggang sa napagtanto nila kung gaano kalaking kagalakan at lakas ang kanilang nabawi sa pamamagitan ng muling pakikipag-ugnayan sa kanilang sariling katawan. Hindi ito tungkol sa performance, ito ay tungkol sa presensya. Ngayon, kung ang pagpapanatiling aktibo ng inyong ari ay tungkol sa pagpapanatili nitong buhay, ang susunod na hakbang ay tungkol sa pagpapanatili nitong ligtas.
May isang simpleng pang-araw-araw na gawi na maaaring makabawas ng malaki sa inyong panganib ng impeksyon at iritasyon, ngunit karamihan sa mga kababaihan ay mali ang pagkakagawa nito. Pag-usapan natin yan sa susunod. Kung naririto pa rin kayo at tumatagos sa inyo ang mga kaalamang ito, mag-iwan ng 1 sa mga komento para malaman kong kasama ko pa rin kayo. Ngayon, magpatuloy tayo. Magsanay ng tamang pang-araw-araw na kalinisan. Ang simple ay mas mabuti. Isa sa mga pinakapangunahin, ngunit kritikal na hindi nauunawaang aspeto ng kalusugan ng ari ay ang kalinisan. At hindi-hindi lamang ito alalahanin para sa mga mas bata o sexual na aktibong kababaihan. Para sa mga matatandang kababaihan, lalo na sa mga higit sa 62, ang tamang pangangalaga ay mas lalong nagiging mahalaga. Habang bumababa ang antas ng estrogen, ang mga tissue ng ari at vulva ay nagiging mas manipis at mas delikado na ginagawa kayong mas madaling kapitan ng iritasyon, urinary tract infections at mga imbalance tulad ng yeast infections o bacterial vaginosis. Nagsisimula ang tamang kalinisan sa isang simpleng bagay: labanan ang pagnanais na mag-overclean. Ang inyong ari ay may sariling kakayahang maglinis. Huwag na huwag mag-douche dahil tinatanggal nito ang mga mabubuting bakterya na nagpoprotekta sa inyo. Para sa panlabas na bahagi ang vulva, gumamit lamang ng maligamgam na tubig o isang banayad, walang pabango, at pH balance na panlinis. Ang matatapang na sabon, mga body wash na may pabango at mga feminine hygiene spray ay maaaring makagambala sa inyong natural na balanse at magdulot ng pagkatuyo at iritasyon. Pagkatapos maghugas, dahan-dahang patuyuin ang lugar gamit ang isang malambot na tuwalya dahil ang natitirang kalumigmigan ay maaaring humantong sa pagkasira ng balat o impeksyon. Kung limitado ang inyong pagkilos, maaaring makatulong ang isang handheld showerhead para mapadali ang paglilinis. Mahalaga rin na maglinis ng banayad pagkatapos ng anumang sexual na aktibidad, maging sa isang kapareha o mag-isa. Napakaganda ng paggamit ng lubricants, ngunit pinakamainam na dahan-dahang hugasan ang anumang natira pagkatapos gamit ang maligamgam na tubig upang maiwasan ang posibleng iritasyon. Kahit na isipin ninyo, mamaya ko na gagawin, ang paglalaan ng ilang minuto kaagad pagkatapos ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa inyong pangmatagalang ginhawa at kalusugan. At tandaan, ang pag-aalaga sa inyong kalinisan ay hindi lamang isang gawain. Ito ay isang anyo ng paggalang sa sarili. Nagpapadala ito ng mensahe sa inyong katawan na ito ay karapat-dapat pa ring alagaan, anuman ang inyong edad o antas ng sexual na aktibidad.
Ang pagiging banayad ay hindi tungkol sa pagiging marupok. Ito ay tungkol sa sigla. Ngayon, ang pagpapanatiling malinis ng inyong vulva ay isang bagay, ngunit alam niyo ba na may isang karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga kababaihan sa panahon ng intimasya na maaaring humantong sa malalang pananakit at takot na mahawakan? Ang ibabahagi ko sa susunod ay maaaring magulat sa inyo. Huwag titiisin ang masakit na pakikipagtalik. Ito ay isang bagay na nakasanayan na ng karamihan sa mga kababaihan ang tiisin ang discomfort habang nakikipagtalik upang bigyang kasiyahan ang isang kapareha. Marahil ito ay dahil sa pagnanais na kumonekta, presyo na gampanan ng inaasahan, o simpleng hindi namamalayan ang posibleng pinsala. Ngunit ang katotohanan ay ang pakikipagtalik kapag ito ay masakit, lalo na dahil sa pagkatuyo pagkatapos ng menopause, ay naglalagay sa mga tissue ng inyong ari sa malubhang panganib ng pinsala. Hindi tulad ng mas nababanat na tissue nung kayo ay mas bata, ang dingding ng ari pagkatapos ng menopause ay maaaring maging manipis at marupok. Ang pagtatangkang pumasok ng walang sapat na lubrikasyon ay lumilikha ng pagkikiskisan na maaring magdulot ng maliliit na punit, microtears, sa maselang balat kahit na ang sakit ay tila kayang tiisin sa sandaling iyon. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na pinsalang ito ay maaaring humantong sa malalang pamamaga, pananakit at pagtaas ng pagiging sensitibo. Dito na nagiging mas seryoso ang mga bagay. Ang inyong katawan ay nagsisimulang iugnay ang intimasiya sa sakit na humahantong sa hindi sinasadyang paghigpit ng mga kalamnan sa pelvic floor bilang pag-asam, isang kondisyon na tinatawag na vaginismus. Lumilikha ito ng isang masamang siklo ng sakit, takot at pag-iwas na maaring sumira sa inyong buhay sexual at sa inyong kumpiyansa. Ang nagsimula bilang maliit na discomfort ay maaring maging isang malalang kondisyon na parang imposibleng malampasan. Kung sakaling makaranas kayo ng sakit sa panahon ng intimasya, huwag itong pilitin. Ituring ito bilang isang senyales mula sa inyong katawan, isa na karapat-dapat sa inyong atensyon, hindi sa inyong pagsuko. Mayroong mga mahuhusay at ligtas na solusyon na magagamit ngayon mula sa mataas na kalidad na silicone o water-based lubricants hanggang sa mga vaginal moisturizer at mga inireresetang estrogen cream o suppository. Maraming kababaihan ang nabawi ang walang sakit at masayang intimasiya hanggang sa kanilang 70s at 80s sa tamang pamamaraan. Ang pinakamahalaga ay simple: huwag kailanman ituring ang sakit bilang sapat na.
Ang inyong kalusugan ay napakahalaga at ang mga panganib ay napakatotoo. Gumamit ng saganang lubrikasyon, pakinggan ang inyong katawan at humingi ng tulong kapag kinakailangan. Ang pagprotekta sa inyong ginhawa ngayon ay nangangahulugan ng pagpapanatili ng inyong kalayaan at intimasiya sa hinaharap. Ngunit ang pagprotekta sa inyong pisikal na kalusugan ay hindi lamang tungkol sa katawan. Ito ay tungkol din sa inyong isipan. May isang modernong gawin na tahimik na binabago ang inyong mga sexual na tugon at nagiiwan sa maraming matatandang kababaihan na pakiramdam ay walang koneksyon at manhid. At karamihan sa kanila ay hindi man lang namamalayan na ito ang sanhi. Talakayin natin iyan sa susunod. Muling kumonekta sa tunay na pagnanasa, hindi lang sa pagtugon sa inaasahan, sa isang mundo na madalas na itinutumbas ang sex sa isang kabataan at nakatuon sa resulta na performance, maraming kababaihan, lalo na pagkatapos ng menopause, ang nakakaramdam na walang koneksyon sa kanilang sariling pagnanasa. Sa loob ng mga dekada, ang sex ay maaaring naiugnay sa pag-aanak, sa mga pangangailangan ng isang kapareha, o sa isang tiyak na uri ng nakasanayang intimasiya. Habang nagbabago ang ating mga katawan, madaling maramdaman na kung ang sex ay hindi na tulad ng dati, may mali sa atin. Maaari itong humantong sa pakiramdam na sira o simpleng pagkawala ng ugnayan sa kung ano ang nagdudulot sa inyo ng kasiyahan ngayon. Ang inyong utak, tulad ng inyong katawan, ay hinuhubog ng inyong mga karanasan at paniniwala. Kung ilang taon kayong nakatuon sa pakikipagtalik bilang pangunahing kaganapan, maaaring hindi ninyo natuklasan ang iba pang mga landas patungo sa pagpapasigla at orgasm na mas nagiging mahalaga sa pagtanda. Ang tunay at napapanatiling pagnanasa para sa mga kababaihan ay madalas na nakaugat sa emosyonal na intimasiya, kaligtasan, paghaplos sa buong katawan, at mental na stimulasyon, hindi lamang sa pisikal na mekanismo. Mayroon din itong psikolohikal na epekto. Ang paniniwala na dapat kayong gumanap sa isang tiyak na paraan ay maaaring humantong sa pagkabali sa presyon at pakiramdam na isa lamang kayong manonood sa inyong sariling mga sexual na karanasan. Ang ilang kababaihan ay nawawala ng kumpiyansa sa kanilang kakayahang ma-excite o nagsisimulang matakot na hindi na nila kayang mag-deliver para sa isang kapareha. Ang pagsira sa siklong iyon ay nagsisimula sa pagbabago ng inyong focus papasok. Nangangahulugan ito ng pagbibigay sa inyong sarili ng pahintulot na tuklasin kung ano ang masarap sa pakiramdam para sa inyo ngayon ng walang layunin o manunood. Ito ay maaaring mangahulugan ng muling pagtuklas sa paghaplos sa pamamagitan ng self-massage, pagbabasa ng mga nobelang romansa o erotika, o simpleng paglalaan ng oras upang mag-fantasize ng walang anumang presyo na ito ay dapat humantong sa kahit saan. Maraming kababaihan ang nagugulat na makahanap ng malalim na balon ng sensualidad at pagnanasa na naghihintay sa kanila sa sandaling bitawan nila ang mga lumang inaasahan at bigyan ng kanilang sarili ng pahintulot na maging mausisa. Ngayon na pag-usapan na natin ang isipan at kung paano ito nakakaapekto sa katawan. Ngunit ang katotohanan ay ang pinakamakapangyarihang salik sa inyong sexual health ay hindi mental o emotional. Ito ay isang bagay na mas pangunahin, ngunit madalas na napapabayaan ng inyong pang-araw-araw na pamumuhay. At ang ibabahagi ko sa susunod ay maaring magbago kung paano ninyo tinatrato ang inyong buong katawan simula ngayon. Kung nanonood pa rin kayo at nakikita ninyong mahalaga ang mga kaalamang ito, magkomento ng 1 sa ibaba. Gusto kong malaman na kasama ko pa rin kayo. Magpatuloy na tayo ngayon. Ang inyong pamumuhay ay katumbas ng inyong pelvic health. Kapag iniisip ng mga kababaihan ang tungkol sa sexual health, pagkatapos ng edad 60, madalas silang nakatuon sa mga hormone o lubricants. Ngunit pagkatapos ng mga dekada sa larangang ito, masasabi ko sa inyo nang may katiyakan na ang pinakamakapangyarihang impluwensya sa inyong sexual na function ay hindi matatagpuan sa isang tubo o reseta. Ito ay matatagpuan sa inyong pang-araw-araw na gawi, ang inyong pamumuhay. Ang paraan ng inyong pagkain, pagtulog, pagkilos at pamamahala ng stress ay may direkta at nasusukat na epekto sa kung gaano kahusay gumagana ang inyong katawan, lalo na pagdating sa pagpapasigla, lubrikasyon at lakas ng pelvic floor. Simple lang ang dahilan ng inyong mga ari ay bahagi ng isang komplikadong sistema ng mga ugat at kalamnan. Ang pagpapasigla ay umaasa sa malusog na daloy ng dugo, balanseng mga hormone at malakas na suporta sa pelvic na lahat ay hinuhubog ng kung paano kayo namumuhay. Kung kayo ay naninigarilyo, sinisira ninyo ang inyong mga daluyan ng dugo, binabawasan ang daloy ng dugo sa clitoris at ari.
Kung kayo ay sobra sa timbang o kumakain ng dieta na mataas sa asukal, pinapataas ninyo ang inyong panganib sa diabetes at sakit sa puso, dalawa sa mga pangunahing sanhi ng female sexual dysfunction. Ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring mag-dehydrate ng mga tissue at magpamanhid ng pakiramdam. Ang malalang stress o mahinang pagtulog ay humahantong sa pagkapagod, mga hormonal imbalance at kawalan ng interes sa intimasiya. Sa kabilang banda, ilang tuloy-tuloy na pagbabago sa pamumuhay ay maaaring lubos na mapabuti ang inyong sexual health kahit na kayo ay nasa 60s, 70s o higit pa. Magsimula sa paglalakad ng 20 minuto sa isang araw upang mapabuti ang sirkulasyon. Manatiling hydrated upang suportahan ang kalusugan ng tissue. Kumain ng whole foods, maraming gulay, lean protein at healthy fats. Bawasan ang processed sugar. Unahin ang pagtulog upang balansehin ang inyong mga hormone. At kung wala na kayong ibang gagawin, isaalang-alang ang mga ehersisyo para sa pelvic floor kegels upang mapabuti ang tono ng kalamnan na maaaring magpahusay ng pakiramdam at sumuporta sa kontrol sa pag-ihi. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Mayroon akong mga pasyente na nasa huling bahagi ng kanilang 70s na binaligtad ang mga tao ng discomfort at kawalan ng interes sa pamamagitan lamang ng pagbabago kung paano nila inaalagaan ang kanilang sarili, hindi dahil gusto nilang magmukhang bata, kundi dahil gusto nilang makaramdam na buhay konektado at may kumpiyansa muli. Ang sexual health ay hindi nangangailangan ng perpeksyon. Nangangailangan ito ng pagiging pare-pareho at pag-aalaga. Ngunit higit pa sa dieta, ehersisyo at mga gawi, may isang tahimik na pag-uugali na halos walang sino man ang pinag-uusapan, ngunit maaaring tahimik itong nag-aambag sa iritasyon at mga impeksyon gabi-gabi habang kayo ay natutulog. Ito ay banayad, madaling ayusin at maaaring ito ang nawawalang piraso sa inyong paglalakbay sa kalusugan ng ari. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Bonus na payo. Matulog ng hindi nagsusuot ng masikip na underwear. Maaring ito ay parang isang maliit na detalye, ngunit kung ano ang inyong isinusuot sa pagtulog o hindi isinusuot ay maaaring magkaroon ng tunay na epekto sa kalusugan ng inyong ari at vulva. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi nag-iisip ng dalawang beses tungkol sa pagtulog na may suot na masikip na panty, ngunit ang paggawa nito, lalo na kung gawa ito sa mga sintetikong materyales tulad ng polyester o nylon, ay maaaring hindi sinasadyang lumikha ng perpektong kapaligiran para sa iritasyon at impeksyon. Ang masisikip at hindi mahanging tela ay nagkukulong ng init at kahalumigmigan sa inyong balat.
Ang mainit at mamasa-masang kapaligiran na ito ay isang lugar kung saan namumuo ang yeast at hindi malusog na bakterya na nagpapataas ng inyong panganib para sa yeast infections at bacterial vaginosis. Para sa mga kababaihang postmenopausal na, ang balat sa vulva ay mas manipis na at mas sensitibo. Ang patuloy na kontak na ito at kawalan ng sirkulasyon ng hangin ay maaari ring humantong sa pagkagasgas, pangangati at malalang iritasyon na kilala bilang vulvitis. At ang pinakanakababahala na bahagi, maaring isisi ninyo ito sa mga sabon o detergent nang hindi napagtatanto na ang inyong damit pantulog ang salarin. Maraming kababaihan ang nag-aakala na ang kanilang underwear ay hindi maaaring makaapekto sa isang bagay na kasing halaga ng kanilang gynecological health. Ngunit ang katotohanan ay ang maliliit na gawi na inuulit gabi-gabi ay maaring tahimik na humubog sa inyong pangmatagalang ginhawa. Ang solusyon ay napakasimple: maaring matulog ng hubad o magsuot ng napakaluwag na cotton underwear. Nagbibigay daan ito sa hangin na malayang umikot, pinapanatiling tuyo at malamig ang lugar. Maaring kakaiba ito sa simula, lalo na kung buong buhay kayong nagsusuot ng masikip na underwear, ngunit maraming kababaihan ang mabilis na nakakahanap na mas komportable ito at napapansin ang isang makabuluhang pagbawas sa iritasyon. Ito ang uri ng banayad na pagbabago na hindi lalabas sa isang bote ng reseta o sa brochure ng opisina ng doktor, ngunit ito ay nagsasalita sa puso ng mabuting kalusugan, kamalayan, pag-iwas at pag-aalaga. Ang pinakamaliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng pinakamalaking pagkakaiba kapag ginawa ito ng tuloy-tuloy at may intensyon. Konklusyon: isang panghabambuhay na pangako sa iyong sarili. Kung umabot kayo hanggang dito, nangangahulugan ito na pinapahalagahan ninyo ang inyong kalusugan, inyong kasarinlan, at ang kalidad ng inyong buhay. Iyan pa lang ay naglalagay na sa inyo sa unahan. Napakaraming kababaihan, lalo na habang sila ay tumatanda, ang sinasabihan direkta man o hindi na ang sexual health ay isang bagay na dapat nang bitawan, sukuan o tahimik na ibaon sa ilalim ng hiya o katahimikan. Ngunit gusto kong ipaalala sa inyo, hindi po iyan ang katotohanan. Ang pag-aalaga sa kalusugan ng inyong ari ay hindi lamang tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa dignidad, ginhawa, at kakayahang maging komportable sa sarili ninyong katawan.
Napag-usapan natin ang limang mahahalagang hakbang, ang pananatiling sexual na aktibo upang mapanatili ang malusog na tissue, pagsasanay ng banayad na kalinisan, pagtangging tiisin ang masakit na pakikipagtalik, muling pagkonekta sa sarili ninyong pagnanasa at pagyakap sa mga pagbabago sa pamumuhay na sumusuporta sa inyong buong pelvic region. At nagdagdag tayo ng isang karagdagang piraso, ang pagtulog ng walang masikip na underwear upang maprotektahan kayo sa mga oras na ang inyong katawan ay gumagawa ng pinakamaraming pagpapagaling. Wala sa mga hakbang na ito ang komplikado. Hindi nila kailangan ng kabataan, yaman o perpektong kalusugan. Ang kailangan nila ay kamalayan at isang desisyon, isang desisyon na patuloy na magpakita para sa inyong sarili kahit sa mga huling kabanata ng buhay. Hindi lamang ito mga payong pangkalusugan. Ito ay maliliit na gawa ng paggalang sa sarili. Ito ay mga senyales sa inyong katawan at isipan na hindi pa kayo tapos, na nagmamalasakit pa rin kayo, na mahalaga pa rin kayo. Nakita ko na ang mga kababaihan sa kanilang 60s, 70s at maging 80s na nabawi ang kanilang sigla sa pamamagitan ng paggawa ng mga pagbabagong ito. At hindi ito tungkol sa pagiging isang bagong tao. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa kung sino talaga sila nang walang sakit, hiya o limitasyon. Kaya narito ang isang mahalagang aral sa buhay mula sa aking mga taon bilang isang doktor. Ang inyong kalusugan sa lahat ng anyo nito ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, hindi isang destinasyon. Bawat araw ay nag-aalok ng isang bagong pagkakataon upang gumawa ng mga pagpili na nagpaparangal sa babaeng kung sino kayo at sa babaeng nais ninyo pa ring maging. Kung mayroong isang bagay sa mensaheng ito na nagsalita sa inyo, huwag ninyo itong hayaang maglaho. Gumawa ng isang hakbang ngayon, isa lang. Pagkatapos, isa pa bukas. Dahil ang tunay na kalusugan ay hindi nagmumula sa isang malaking sandali. Nagmumula ito sa mga pagpili na ginagawa ninyo bawat araw upang mabuhay ng may lakas, katapatan at intensyon. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para alagaan ang babaeng laging kayo. Hinihikayat ko kayong ibahagi ang inyong mga saloobin o kung alin sa mga puntong ito ang pinakatumatak sa inyo sa mga komento sa ibaba. Kung may kahulugan sa inyo ang mensaheng ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mas tapat at praktikal na payong pangkalusugan na idinisenyo para sa mga kababaihang tulad ninyo.
At huwag itong sarilinin, ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid o anak na maaaring kailangan ding marinig ito. Ito ay simula pa lamang ng kung ano ang maaari nating makamit ng sama-sama para sa inyong kapakanan.